Nag-iimbento ang Ukraine ng makabagong pamamaraan para manguna sa digmaan upang makapamuhay. Limitado sa armas at bilang, rumesponde ang Ukraine gamit ang iba't ibang kakaibang taktika sa digmaan na lubhang epektibo. Mula sa mga pansamantalang pabrika ng drone hanggang sa mga sasakyang walang tao na parang Frankenstein sa lupa, dagat at himpapawid. Ginawang makina ng inobasyon ng Ukraine ang pangangailangan. Ang ilan sa mga sandatang ito ay kakaiba at mabisa. Nang simulan ng Russia ang malawakang pananakop noong Pebrero 2022, mga drone na ang gamit sa militar. Ngunit ang mga drone na ito ay maaring napakalaki at mahal tulad ng MQ Sham Reaper o naman ay ginagamit lang para sa surveillance gaya ng DJI Mavic. Karamihan nito ay ginawa sa mahigpit na kontroladong mga kontrata ng depensa mula sa itaas pababa. Binago ito ng Ukraine. Ang drone ay hindi lamang isang kagamitan para sa kanila, kundi isang lifeline. Sa pagbabago ng mga patakaran ng drone warfare, sila na ang nangunguna sa laban. Noong 2024, nakagawa ang Ukraine ng mahigit 22 milyong first-person view drones at 10,000 long-range na drone. Ayon kay Pangulong Zelensky, maaaring umabot sa 5 milyon ang bilang ng mga tao sa katapusan ng 2025 at kung sapat ang suporta, posibleng umakyat ito sa 8 milyon. Silipin natin ang nangyayaring underground na rebolusyong teknolohikal at ang mga kakaiba at magagaling na sandatang inilabas ng Ukraine sa labanan. Malaking bahagi ng produksyon ng mga drone na ito ay ginagawa ng mga kilalang industrial na kumpanya tulad ng VRI at Skyfall. Ang VRI ay nag-mass produce ng Molfar first-person view drone na naging lagan-laganap na sa mga frontline at isang mahalagang salik sa pagpigil ng pag-usad ng mga Ruso sa lupa. Ang Skyfall ang gumagawa ng mas malaking Vampire Strike drone na tinawag ng mga Ruso na Baba Yaga, isang mangkukulam sa mga kwentong bayan. Gumagawa rin ito ng mas maliit na Shrike first-person view drone na malawakang ginagamit para sa mga gabi-gabing kamikaze raid dahil sa kakayahan nitong mag-navigate sa dilim. Ngayon, karamihan ng produksyon ay hindi na ginagawa ng malalaking industriya, kundi sa mga apartment, bodega, at basement ng maliliit na grupo. Kadalasan, maliliit na grupo ng mga bihasang teknisyan ang nag-a-assemble mismo ng mga drone mula sa mga bahagi nito. Minsan ay sila na rin ang nagpi 3D print ng ilang bahagi. Ito ay magandang pagkakataon para sa inobasyon dahil malalaman natin na minsan ang mga inobasyon ay hindi nangyayari sa mesa ng pagawaan, kundi mismo sa larangan ng labanan. Isang sundalong Ukranyano sa unahan. Nang maubusan ng pambalot ng pampasabog para sa bomba laban sa mga Ruso, nag-improvisa. Naisip niya ang isang malikhaing paraan, isang walang lamang lata ng Pringles. Ang labanan sa Avdiivka noong unang bahagi ng 2024 Ang isa sa pinakamadugong labanan ng digmaan para sa mga Ruso. Ikinakabit na ng Ukraine ang mga pampasabog sa maliliit na drone na ginawa para sa komersyal na gamit. Pagkatapos, pinapalipad nila ang mga drone na ito sa ibabaw ng mga posisyon ng kalaban at inihuhulog mismo ang mga bomba sa kanila. Ang epekto ng mga bombang ito ay minsan malakas at minsan naman ay mas maliit lang, gaya ng makikita natin mamaya. Tulad ng mga granada na kadalasang binubuo mismo ng mga sundalong nasa unahan sa loob ng trinsera gamit ang metal na pambalot na may lamang halo ng sulfate at plastic na pampasabog. Iyon ang ginagawa ni Vadim Adamov noong araw na iyon, hanggang naubusan ng pambalot ang kanilang unit. Walang alinlangan, inubos niya ang chips sa lata ng Pringles at nilagyan ito ng pampasabog. Gumana ito. Ikinalabit niya ang bomba ng Pringles sa kanyang DJI Mavic drone. Pagkatapos, sa tulong ng mga kalapit na unit na nagmamanman gamit ang drone, pinalipad niya ang drone sa ibabaw ng isang Russian na armored vehicle at inihulog ang lata ng Pringles sa ibabaw nito. Nasirang mabuti ang sasakyan nang tuluyang winakasan ng karagdagang bombang inihulog ng drone. Hindi alam ang orihinal na lasa ng chips sa lata ng Pringles, ngunit para sa mga Russian, sobrang anghang na nito. Bukod dito, ang armored na sasakyan ay nagkakahalaga ng daan-daang libo hanggang milyon-milyong dolyar. Sa kabila nito, ang DJI Mavic ay hindi lalampas sa ilang libong dolyar. Ang mga pampasabog na ginamit ni Adamov ay nagkakahalaga ng mga 100 at ang Pringles ay naidagdag ng halos $150 sa gastos. Hindi lang mga improvised na granada mula sa binagong komersyal na drone ang inihuhulog ng Ukraine sa mga tropang Ruso at kanilang armored na sasakyan. Nakahanap din sila ng makabagong paraan para maghatid ng mas mabibigat na kargamento sa mas matitibay na target, gaya ng mga tangke at fortipikasyon. Pagbagsak ng mga landmine mula pa noong panahon ng Soviet gamit ang mga drone na kayang magbuhat ng mabibigat, kahit kakaiba pakinggan. Ang Timsang ba 62 anti-tank landmine na orihinal na ginawa para ibaon sa lupa, ay ngayon ibinabagsak ng Ukraine sa mga tangke mula sa ere. Ang mga minang hugis disc na ito ay may bigat na humigit kumulang 22 libra, kaya masyado silang mabigat para buhatin ng mga Mavic at iba pang katulad na commercial quadcopter na ginagamit ng Ukraine. Kaya ginagamit ng Ukraine ang kanilang mga mabibigat na bomber. Isa itong panibagong paraan ng pakikidigma at unang beses itong ginawa ng Ukraine. Bago ang labang ito, wala pang mabigat na bomber multicopter na nagamit sa digmaan. Karamihan sa mabibigat na bomber drone ng Ukraine ay lokal na ginawang mga hexacopter o octocopter, buhat mula sa mga imported na pyesa, tulad ng nabanggit na Vampira o ang Kazan, na ang ibig sabihin ay paniki. Ang Vampira ay kayang magdala ng hanggang 33 libra sa loob ng 4 na milya or 22 libra sa loob ng 6 na milya. Kaya perpekto ito para magdala ng TM 62 na landmine o mga bomba ng mortar. May thermal imaging din ito para sa mga night attack. Tulad ng balita sa Cable News Network, kung saan dinurog ng isang drone ang Russian tank gamit ang 382 mm mortar bomb. Ang E620 Kazan ay naaangkop din para sa night attacks at may 44 libra payload para sa short-range attacks. Perpekto para ihulog ang TM-62 at mortar bombs sa Russian equipment. Ang mga mas malalaking drone na ito ay mas mahal din. Sa halagang 15,000 hanggang 30,000 bawat isa, halos 10 beses itong mas mahal kaysa sa isang Mavic quadcopter. Pero syempre, may kakayahan silang magdala ng mas mabibigat na payload para sirain ang mas matitibay na target. Mas epektibo pa ang mga mortar bomb laban sa mga armored na sasakyan at tangke kaysa sa mga lata ng Pringles na punong-puno ng pampasabog. Pero ang mga bunker at konkretong kuta ay nangangailangan ng mas malakas pa roon. At dito pumapasok ang gamit ng TM-62 sa malakas, mura at maraming stock ang Ukraine nito. Mas epektibo rin ito kaysa sa mga mortar laban sa mga kuta. Hindi lang dahil halos 3 beses ang bigat nila, kundi dahil sa paraan ng pagsabog nila. Ang mortar bomb ay pangunahing dinisenyo para magpakalat ng anti-personnel na shrapnel, kaya karamihan nito ay gawa sa metal na may hanggang 20% lang na pampasabog, samantalang 80% ng bigat ng TM-62 ay 3-nitrotoluene o Research Department Explosive na pampasabog. Gayunpaman, kailangan pa rin ng mga mina ng mas maraming inobasyon mula sa mga Ukrainian para mabago ang mga landmine tungo sa airmine. Sa mga naunang bersyon, ginupit ang butas sa balot ng mina para direktang maipasok ang fuse ng granada sa pampasabog ng mina. Pagkatapos, ang mina ay ihinuhulog mula sa tray sa ilalim ng drone. Pero umunlad na ang teknolohiya. At ngayon ay may improvised na buntot na ang mina. Gawa ito mula sa tubo at plastic na bote ng tubig para bumagsak ng diretso pababa na may mas malaking fuse sa buntot. Ang mina ay inihuhulog na gamit ang isang sling system na mas nagpapahusay sa katumpakan nito kumpara noon. Bukod sa paghuhulog ng mga mina sa mga kuta at tangke, ginagamit din ng Ukraine ang kanilang mabibigat na bomber drone para maglagay ng mga mina sa mga kalsada at bukirin sa likod ng linya ng kalaban. Kaya, nakahanap pa ang Ukraine ng mga paraan para mag-innovate gamit ang TM-62 para sa mga layunin na iba sa orihinal nitong gamit. Ngunit ang mga inobasyon ng Ukraine sa drone bombing ay natatakpan ng bagong paraan nito ng pagsira sa mga kagamitan at tropang Ruso gamit ang mga kamikaze drone. Sa pinakapangunahing antas, Ang pagbago ng Ukraine ng mga komersyal na first-person view o first-person view drones bilang mga precision-guided na makinang pamatay ay lubos na nagbago sa anyo ng labanan sa unahan. Nagpapatuloy ang palitan ng putok ng Ukraine at Russia gamit ang mga sandata tulad ng artilyerya, tangke at mortar. Pero ang mga larangan ng labanan sa Donetsk ay pinaghaharian na ngayon ng mga first-person view drone mula sa magkabilang panig. Ang mga dalubhasang first-person view drone operator ay mahalaga na sa sandatahang lakas ng Ukraine ngayon. Ang mga drone ay binagong racing drone na gawa sa kamay, na may nakakabit na rocket-propelled grenade, pito anti-tank rocket ulo ng bomba o fuel bomb. Ginagabayan ang mga ito ng mga operator sa totoong oras gamit ang video goggles at live na video feed mula sa drone. Ang mga drone ay gumagala sa mga frontline. Ugong nila'y nagpapalaganap ng takot sa mga Rusong nagtatago sa ibaba. Kapag nakita ka ng first-person view drone, delikado ka na. Dumiretso ito sa target at sumasabog sa pagbangga. Ang angking galing ng maliksing drone na ito ay ang eksaktong pagtatama nito sa atake. Dahil dito, napakahusay nilang sandata para sirain ang mamahalin at mabibigat na armored na kagamitan tulad ng mga tangke o flamethrower na sistema. Kaya nilang tamaan ng eksakto ang mga mahihinang bahagi tulad ng engine deck at bukas na hatch, at sirain ang mamahaling mga tangke at iba pa. Kadalasang nangangailangan ito ng mamahaling high explosive guided missiles. Kung ikaw si Pangulong Putin ng Russia, masakit makitang sinisira ng mga 400 na hobby drone ang maraming mamahalin na T-90 tank sa loob lang ng isang araw. Totoo, ang panonood ng pinsalang dulot ng first-person view drones ay naging mahalagang psikolohikal na aspeto ng digmaan. Ang live feed na ipinapadala ng kamera ng first-person view drone ay nakukuha ng operator at karaniwang nagpapatuloy hanggang sa mismong sandali ng pagsabog. Mga video ng huling sandali ng mga sundalong Ruso at sasakyan, bago pasabugin at madurog, inilalathala online kaya umabot sa libo-libo ang nakalap sa internet. Malaking epekto ito sa pagtaas ng morale ng puwersa at populasyon ng Ukraine. At kabaligtaran naman sa mga Ruso. Tumitindi lalo ang epekto nito, lalo na kapag mas mabibigat na sandata kaysa anti-tank warheads ang ginagamit ng Ukraine laban sa kanila. Ang isa sa mga pinakadelikadong ginagamit ng Ukraine ay ang airburst munitions, mga lumilipad na Claymore mines na bumubuga ng shrapnel mula sa itaas patungo sa kalaban. Ang pangunahing konsepto ay sa halip na direktang i-fly ang first-person view drone o maliit na quadcopter na may dalang pampasabog sa target, inilalagay ang airburst fuse sa payload nito. Pagkatapos, pinapasabog ito sa itaas ng target, nagkakalat ng mga nakamamatay na piraso ng metal sa paligid. Ang Claymore mine, na kilala rin bilang clacker, ay isang directional anti-personnel mine na may napakalakas na puwersa ng pagsabog. Binubuo ito ng isang plastic na lalagyan na may lamang pampasabog.
Humigit kumulang 700 bakal na ball bearings at isang detonation device. Di tulad ng ordinaryong landmine, ang Claymore ay maaaring i-detonate gamit ang remote control o booby trap tripwire firing system. Ito rin ay directional. Nagpapaputok ito ng malawak na pattern ng mga metal na bola sa kill zone. Ang Claymore ay nagpapalipad ng mga ito hanggang 300 talampakan sa 60 degree na arko. Ginagamit ito pangunahin sa mga ambush bilang anti-infiltration device laban sa kalabang infantry at mga hindi armadong sasakyan. Ang mga Ukrainian nakabuo na ng isang drone na lumilipad na Claymore na may directional airburst. Mga warhead na nakakabit sa first-person view drones or quadcopters na nakatuon ang pagsabog sa isang forward-facing na kono, nagpapadala ng shrapnel sa isang nakatutok na arko. Ang inobasyong ito ng mga Ukrainian ay napatunayang napaka-epektibo sa paglilinis ng mga trintsera at foxhole, nakatatakot at sumisira sa mga tropang Ruso na nasa loob nito, hindi tulad ng pagsabog sa lahat ng direksyon. Sa isang viral na video, isang Ukrainian first-person view drone ang bumomba sa dalawang sundalong Ruso gamit ang directional charge nito. Napatay agad ang dalawang sundalo ng tamaan ng mga pira-pirasong bakal. Ito ay maaring lubhang nakakawalang gana sa mga tropang Ruso sa unahan ng labanan. Walang ligtas na lugar kapag ang ugong sa itaas ay maaaring biglang maging nakamamatay na pader ng pira-pirasong bakal. Kung pipiliin ng mga tropang Ruso, mas gugustuhin nila ang lumilipad na Claymore kaysa sa mga inobasyon ng Ukrainian na drone. Pinag-uusapan natin ang Dragon Drones, isang pangalang nagpapahiwatig ng takot na dala ng mga maalamat na halimaw na bumubuga ng apoy. Ang mga drone na ito ay nagbubuhos ng tunaw na thermite, isang chemical na halo na nasusunog ng sobrang init, sapat para tunawin ang bakal at sindihan halos lahat ng madikitan nito. Nilagyan ng mga unit ng Ukranya ang mga drone ng thermite charges na nag-aapoy at nagbubuga ng puting mainit na metal sa mga target ng Rusya. Napatunayan nilang epektibo laban sa mga pansamantalang anti-drone kagamitan, tulad ng mga hawla at sandbag na ikinabit ng Rusya sa kanilang turtle tanks. Para mapigilan ang pag-atake ng drone ng Ukraine, gumagamit ang Russia ng nakakakilabot na mga sandata na dinisenyo para tanggalin ang bisa ng armor upgrades at pilitin ang mga sundalo na lumabas sa kanilang mga taguan sa pamamagitan ng pagsusunog sa kanila. Mas malala para sa mga Ruso, walang depensa o fire extinguisher na madaling makaaapula sa apoy ng thermite. Kapag sumabog na ang isa, ilang segundo lang ang meron ang mga sundalong Ruso bago sila lamunin ng apoy na umaabot sa 4,000 degrees. Mayroong dalawang paraan kung paano ginagamit ang mga Dragon drone. Una, ang mga thermite charge ay inilalagay gamit ang first-person view drones na direktang inihuhulog sa target. O pangalawa, ang pag-hover ng drone para ikalat ang nasusunog na material.
na nagiging sanhi ng pagiging bola ng apoy kahit ng mga bahagyang nakabalot na sasakyan. Nakitang nagho-hover sila sa ibabaw ng mga tangke ng Russia, ibinubuhos ang thermite na nagdulot ng pagliyab nito. Kahit papaano, sapat na ang takot mula sa mga drone para magdulot ng pagkataranta sa mga Ruso kahit walang nasusunog. Ayon sa video, nangunguna ang Ukraine sa paggamit ng mga walang taong sasakyan, hindi lang sa himpapawid. Gumawa rin ang mga Ukrainiano ng maliliit na walang taong sasakyan sa lupa o UGVs na nagsisilbing mga kamikaze na drone sa lupa. Nakakabit ito sa mga truck o gulong at kontrolado gamit ang remote. Dahan-dahang tumatawid sila sa no man's land papunta sa mga posisyon ng Ruso kung saan pinapaputok nila ang nakakabit na mga pampasabog sa kanilang katawan. Napatunayan nilang mahusay sila sa paggapang sa ilalim ng mga tangke para pasabugin ang mga ito, paglilinis ng mga trintsera at foxhole, at pagpapasabog ng mga tulay sa magagaspang na lupa. Dahil sa tagumpay nila, ilang kumpanya sa Ukraine ang nagsimulang gumawa ng marami nito. Ang pinakakilala sa mga ito ay ang Ratel S o Hun Badger na gawa ng Ratel. Kaya nitong magdala ng hanggang 77 libra sa pinakamabilis na 15 milya bawat oras at may saklaw na humigit kumulang 35 milya. Ayon sa gumawa, kaya nitong tumakbo ng 40 hanggang 50 minuto sa karaniwang bilis o hanggang 2 oras kung mabagal ang takbo. Tulad ng mga aerial bomb na tinalakay kanina, nakita rin silang may bit-bit na 82 mm mortar bomb, TM, 62 anti-tank mine, katulad ng mga aerial drone. Kinokontrol din sila ng isang operator na may goggles gamit ang first-person view system. Ang RATLS ay dinevelop matapos humingi ng input mula sa 120 TH Reconnaissance Battalion ng Ukraine na gusto ng drone na kayang maghatid ng malaking warhead ng remote at kayang labanan ang electromagnetic interference ng Russia. Ang resulta ay isang unmanned ground vehicle na tahimik na makakalapit sa mga posisyon ng Russia, kayang lampasan ang mga 8 to 10 pulgadang hadlang, epektibo sa mabuhanging lupa, at nakamamatay sa maraming Ruso. Gumagamit din ang Ukraine ng mga unmanned ground vehicle para sa paghahatid ng mga supply at bala sa mga tropa sa harap ng linya. Pero mukhang may iba pang klase ng pampasabog na unmanned ground vehicle na paparating din. Noong Marso 2024, sinabi ng Brave One sa Business Insider na tiningnan nila ang nasa 140 ideya para sa unmanned ground vehicle. Sinubukan ang 50 sa labanan at inaprubahan ang 14. Ang mga inobasyon ng Ukraine sa labanan ay sinimulan ng kopyahin ng Russia at iba't ibang bersyon na ang ginagamit ng magkabilang panig.
Kinopya at pinahusay ng Ukraine ang ilang inobasyon ng Russia tulad ng first-person view drones na kinokontrol gamit ang fiber optic cables at paggawa ng mga lambat para protektahan ang trapiko sa mahahalagang ruta mula sa mga pag-atake ng drone. Gayunpaman, sa larangan ng mga eksplosibong naval drone, Ukraine ay may malaking pagkakaiba sa inobasyon kumpara sa Russia. Ang mga uncrewed surface vessel, USVs, o sea drones na ito ay mabilis na mga bangkang kontrolado mula sa malayo at may daan-daang libra ng pampasabog. Ang mga operator ay maaaring magpatakbo ng mga lumulutang na bomba mula sa malalayong posisyon gamit ang mga kamera at global positioning system upang i-target ang mga mahahalagang kagamitan ng Russia tulad ng mga barko at tulay. Maraming uri ng USVs ang ginagamit ng Ukraine, ngunit pinakakilala ang Magura V5 na inilunsad noong 2023 at ang mga susunod na bersyon nito, ang V6P at V7, ang Maritime Autonomous Guard Unmanned Robotic Apparatus o Maritime Autonomous Guard Unmanned Robotic Apparatus ay may kakayahang magpabagsak ng eroplanong pandigma. Ang mga naval drone ay may iba't ibang gamit, kabilang ang pagmamanman, reconnaissance, pagpapatrolya, search and rescue, pagkontra sa mga mina, seguridad sa dagat, at mga misyon sa labanan. Ang V5 ay may haba na 18 talampakan, bigat na mas mababa sa 2,200 libra, pinakamataas na bilis na 48 mph at operational range na 500 milya. Ang pangunahing sandata ay maaaring isang 660 librang pampasabog, isang binagong R-73 air-to-air missile na maaaring gamitin laban sa mga barko o eroplano ng kalaban. Kakaunting sandata lang ng Ukraine, tulad ng mga sea drone na ito, ang nakapagdulot ng malaking pinsala, kaguluhan, gastos, at pagkasira ng reputasyon sa Russia. Noong 2024 ang mga Magura V5 ang naging laman ng pandaigdigang balita nang gamitin ang mga ito upang palubugin ang dalawang barko ng Russia, ang Caesar Kunikov landing ship at ilang Tunets speedboat. Ginamit din ng Ukraine ang mga uncrewed surface drone sa matagumpay na pag-atake sa Kerch Bridge na nag-uugnay sa Crimea at Russia mainland. Ang ibang pag-atake, gaya ng nangyari noong Hulyo 2023, ay nauugnay sa Sea Baby drones at hindi sa Magura. Nakasira ang mga pag-atake sa mga pangunahing suporta ng estruktura at nakaabala sa mga operasyong militar sa buong rehiyon. Sa isang kakaibang operasyong pandagat, ginamit ng Special Forces Group 13 ng Ukraine ang Magura VP-2 Sea drones na may kasamang AIM, Sham air-to-air missiles, upang pabagsakin ang dalawang Russian Su-30 fighter jets, isa malapit sa Novorossiysk at isa pa sa Crimea. Ang bawat jet ay humigit kumulang na 50 milyon ang halaga. Unang pagkakataon sa kasaysayan kung saan nasira ng mga walang pilotong sea drone ang mga eroplanong pandigma. Sa huli, dahil hindi nila mabisang malabanan ang mga unmanned surface vehicle ng Ukraine, Napilitan ang Russia na umurong at ilipat ang buong Black Sea Fleet mula sa matagal na nitong base sa Sevastopol, Crimea, patungo sa mas ligtas na karagatan sa silangan. Ang pagkawala ng barko ay hindi lamang nakakahiya para sa Russia, kundi nabawasan din nito ang kakayahan ng Russia na umatake sa Ukraine gamit ang mga missile mula sa Black Sea. Malaki ang naging ambag nito sa patuloy na kakayahan ng Ukraine na pigilan ang Russia sa karagdagang paglusob sa mga oblast na bahagya nitong sinasakop gaya ng Kherson at Zaporizhia, pati na rin sa mga estratehikong mahalagang lugar ng Odessa at Mykolaiv. Marami pang ibang inobasyon ng Ukraine sa larangan ng labanan na maibabahagi ko sa inyo. Gusto nyo ba ng mga di nakikitang sundalo? Para sa ikli ng usapan, itatabi muna natin ang mga yon para sa mga susunod na video. Mag-subscribe para hindi nyo ma-miss kapag inilabas ang mga yon. Maraming salamat gaya ng dati sa panonood.